Oh, oh. Diyos mo na.
Ano ba ito? Wow.
Grabe oh. Laki oh. Oh. Dami oh.
Sumabit ko ito.
Grabe. <laughs> Ang na pala ng isda eh.
Ito nangingitim mo.
Nangingitim mo. Grabe.
Ayaw mo na kasi ito.
Po tayo guys. Subok tayo sa hapon ngayon. Ang si Michael Tan. Ay si Bok.
Hapan daw kami.
Pandaw po tayo ngayon. Nakasaglit tayo. Eh, sa hapon tayo libre eh.
Tatry magpandaw ng hapon.
Baka sakali. Sure ball na eh, meron lagi yan.
Aba.
May screen ka, Willie, gumawa.
Ano?
Ano ba kagad?
Meron, Bok.
Sigurado ba yan?
Sure ball to, Bok. <laughs> Magandang panimula yan eh. Minagalaw kahit maliit. Lalim naman. Ayun guys oh.
Guys, unang screen.
Unang screen, maganda-ganda to. Parang may gumagalaw talaga, Bok eh. Sure yan.
Oh.
Ayo, di ba? Oh, laki oh. Arroyo. Ayun guys, so naman na natin oh.
Pogi ko.
Hmm. Saan nagsasabi po scripted ha? Tignan niyo po oh. Malayo malayo po. Ayun guys, magpapalit na tayo ng bagong screen.
Oh, sakto-sakto.
<laughs> Parang sinukat.
<laughs> Parang sinukat.
Parang sinukat guys yung bagong screen oh.
At kaya nga ilalim pare.
Okay yan, ikaw naman pala.
Nakakahingal oh. Doon na oh. Ayun guys oh. Nagtatalo na na yung huli oh. Ay grabe oh. Mukhang maganda yun eh. May tumatalo na huli. Umuuga pa yung screen oh. Lakas ng uga oh. Ay, ayun yung isda guys oh. Ay, oh, makikita nyo ayun oh. Nasa loob oh. Ang lakas ng uga guys oh. Ayun oh. Oh. Ay grabe oh. Mahuli pala sa hapon boy eh.
Oo.
Ay si Michael Tan oh.
Kaya na, kaya namamatay namamatay yung ano.
Oo nga eh. Malakas yung uga ng screen nito guys oh. Ayun oh.
Yan, yung isa ay papalit yan.
May nang pa yata ito mga sira-sira. Gaganda ng huli oh. Lakas ng uga. Ay, parating na si Bok. Ayun oh. Ay. Makakawala pa yata. Tumatalo no.
Bali, iangat na.
<laughs> Hindi mo si Bok. Ay si Bok. Malapit-lapit na. Angatin mo na. Angatin na raw. Ay, grabe, laki oh. Oh. Dami oh.
Sumabit ko ito.
Grabe. <laughs> Di mo pala tinanggal yung stick eh. Guys, dami oh.
Hindi iri ay. Kangkong.
Yung stick, di natanggal yung stick guys oh. Pangalawang screen oh. Paldo na naman oh.
Nabasa yung camera ko kaya.
<laughs> Paano dinikit mo na?
Pangalawang screen oh. Jackpot na naman oh. Talaga dapat palabok. Ano? Umaga hapon.
Uy, makakawala ka pa. Ang daming taingin rin.
Ayun guys oh. Ganda ng mga tilapia. Ganda ng size.
Uy!
Pababa na po kasi tubig kaya ganun eh.
Ay!
Dalawa na.
Nakadala subukan na ng malakil. Ayun guys yung bago natin. Ay, nadali pa oh.
Huwag ka lalo lusot sa ilalim eh.
Hmm. Ganda ng panahon. Ay, bagong screen natin. Shoutout po.
Ano na naman guys, oh.
<laughs> Muli ka ng marami ha.
Oh, para sinukat na naman, oh.
Ganda na pagkakagawa.
Yan, makatak lang.
Lods oh. Ayun yung entrance oh. Saka yung po entrance oh. Tinatanong mo, square lang po yan. Kung makikita mo, ayan, maliwanag na maliwanag, Lods oh. Hmm. Yan yung entrance. Yan yung paggagawa mo.
Salamat po sa naging sponsor ng screen.
Yan eh.
Kaya nakapagpalit.
<laughs> God bless. Wala tanong. Meron na naman ah. Ay, nadali yung cool na naman. Ha? Mukhang tayo. Mukhang tahimik rin ha. Ay, hindi. May bumabangga, bok. May bumabangga, oh. Ayan guys, oh. I-open mo na. Ito yung wasak-wasak na talaga, oh.
<laughs> Wasak-wasak na.
Dalawa lang. Dalawa lang pala, dalawa, dalawa lang pala dala niya.
Hindi, yung isa yung buo eh.
Ay, buo. Ayan guys, oh, angatan ni Michael Dan. Uy, dami, oh.
Okay.
Grabe, oh.
Pangatin na naman.
Ahay! Ganda ng size, puro tilapia, oh.
Shout out to sa mga nanghihingi po ng mga ano, mga pangatin.
Yung ano, tuloy mo. Oh, ayan na po, oh.
Sa mga katoda, magpunta ro sa bahay ni Boss Dorian.
Ito na po ay mga bibigay sa inyo mamaya. Pangatin, oh. Ganda ng size mo, oh, puro Tagalog. Mainam.
Puro si Rice, <laughs> pinaputa.
<laughs>
Ah, pare, alam mo na yan.
Ah, ka na rin.
Ayan guys, oh. Magandang hapon po sa inyo.
Mga taga Marinduque, nandiyan po sa Antipolo.
Yan. Makamag-anak mo yan.
Hmm. Pupunta kami sa Biyernes.
Mm. Sino sama mo? Ikaw lang.
Sinda, ano eh, Wendelin.
Ay, may sakyan kayo.
Hindi, kukommute lang.
Ayan na guys, oh. Oh, meron din. Bahagya.
Ah.
Bahagya guys, oh. Maliliit.
May huli rin kanina ito eh, sa isang malaki.
Sa malaki.
Hmm.
Nakahuli. Ayos guys, oh. <laughs>
Parehas ang size eh.
Yun yung guys huli natin, oh. Ayos na ayos. Okay. Punta natin guys sa dulo.
Ayun oh, medyo malayo. Ayun si Bok, layo na ni Bok.
Guys, mga screen namin, mga wasak-wasak na.
Pampalit din ah.
Pero may paano, may, may kapalit na.
Ayun guys oh. Mukhang okay ito ah.
Ala.
<laughs> Isa.
Isang piraso, okay na.
Oh, mamahinga ka na dyan. Shoutout po sa one viewers po natin.
Ay, loko-loko, binaliktad mo. Nakalak pa. Ano kaya hinuli niya ito?
Nahalak na, sarado guys yung ano, pintuan. No?
Mga dragon ang huli niyan.
Ano daw?
Hindi man lang inayos.
Sarado ka lang ano. Ayo.
Dragon ang huli. <laughs> Nandiyan sa tabi ang isda. Wala sa gitna.
Hindi, sarado yung ano. Ayun guys. Oh.
Sarado yung ano.
Hindi balot.
Entrance niya.
Kita mo.
Hello, no? Ayun guys, oh. May tumatalon. Mula, mukhang namahinga lang yung mga isda talaga eh. Ayun, oh. Oh.
Ano, gumagay.
Ang lakas ng galaw kayo, oh.
Galaw.
Uy, tignan mo nga, ah. Ayun guys, oh. Sabi niyo scripted dyan.
Ang laki niyan. Ang laki.
Oh. Nagtatalo na, no?
Ang lalaki pare yan.
Sige ako na.
Tignan nyo nga, oh, guys, oh.
Oo, ang laki niyan. <laughs>
Oh.
Ay, Tagalog yun.
Kitang-kita, nangingitim, eh, oh.
Tagalog yan, boy.
Ayan guys, oh. Oh, oh. Diyos mo na.
Ano ba ito? Wow.
Grabe, oh. Ay, kapal, oh.
Sira-sira ka pa. Ay, hindi. Puro annoying.
Ayos pare.
Ay, hindi. Ay.
Ayos ah. Ang dami mo.
Grabe, guys, oh. Ang dami, oh. Mag mag-million bisya na yan.
Angat po, angat.
<laughs> Kapal, guys, oh. Tapos mamaya, babalikan natin uli yan. May huli-uli yan.
Ay! <laughs> Nagkakalaglag na.
Kakalaglag na.
Ay!
Kaya.
Ayun, ayun pa.
Kailangan mailipat dito yung isa.
Ilang araw na kaya ganyan ang huli niyan, ano?
Hmm.
Grabe, guys, muntik pa po. Oh.
Swerte nakawala yung isa.
Wala.
Eh, humiwalay na. <laughs> Humiwalay na.
<laughs> Sira na. Sira na, guys. Pero babalik pa rin natin yan.
Balik natin yan. Nanguhuli pa siya eh.
Hmm. Hanggat nakakahuli siya eh.
Oh, pare. Hindi mo dinala yung batya.
Tignan nyo guys, oh.
Sigurado ito. <laughs> Eh, apat pa yun.
Puno na naman.
<laughs>
Malaki.
Eh, pag may huli na sa baba, ay.
Bukod na yan guys, oh. Andito yung mga Tagalog, oh. Ayan dito. Ito yung mga ano. Kala ko puro Tagalog na. Pan panalo pag Tagalog.
Kala ko Tagalog yun eh.
Hmm?
Maitim ka ako.
Sayang sa screen na yun kung puro Tagalog yun. Ganda.
Saan eh, wala man napadaan.
Inam siguro kung Tagalog. Puno kagad.
Dito na tayo sa part na guys na ano. Ay. <laughs> Minsan makikiliti ka rito pag lalakad ka sa ano. Sa kuhol. Guys, oh, tara. Ano tao? Tignan nyo guys, dyan nakasukal din eh. Humuli ka na marami. Tingnan mo, tingnan.
Nakatabingi siya eh.
Ay, grabe nga oh guys oh. Nangingitim yung ano.
Sarado na rin yung ano.
Ayun guys oh.
Babalik ka pare ko, ano ba siya? <laughs>
Nangingitim yung screen guys oh. Dali lang, dali lang. Gusto lang maganda. Ay, grabe nga oh.
Nakasarado na oh. Tutumba na pala eh.
Tutumba na pala ng isda eh.
Puta, nangingitim mo.
Nangingitim mo.
Sige ha.
Ang bigat.
Ayaw mo na kasi tul... Ano yung tulos eh.
Ang bigat.
Hindi tatanggal yung tulos eh. Naku, saan dadalhin yung isda na yan? <laughs>
Puro aroy.
What?
Wala malakot doon. Marami, sigurado yun.
What happened, my friend? Grabe yung isda. <laughs> Saan, saan dadalhin na yan? Hindi.
Pare, balik na yung batya doon.
Saan? <laughs> Ayan guys.
<laughs>
<laughs> Wala pa yung, wala pa yung malalaking screen.
Dalhin mo na yung isa.
Tignan niyo po yan, no?
Nakakawala. Pero tunay eri oh.
Ay, tunay. May mga tunay din pala.
Ayun, meron pa isa ron. Sarap.
Ayun oh, malaki yung isang tunay na yun.
Ayun, oh. Oh. Ay, maraming tunay, Bok.
two ninety-five.
Yes. Ayun guys, oh.
Tiyan mo yung nangingitim yun.
Alin? Tignan nyo nga po yan guys. So, wala pa yung mga pinali dyang malalaking screen. Kaya pala ibuwal yung screen, ano?
Hmm. Maiksi kasi tulos eh.
Pag sobrang dami. Ayan, oh. Paldo na naman sa isda. Paano pagbukas yung papinandaw ng umaga, puno yan.
Apple.
<laughs> Wala na.
Tulo talaga to.
Swerte madadaan dyan. Sabi na ka, bihay.